Neneng, mananagot ang may sala. Kuya, wag po. Yan ang huling kataga ni Neneng bago tuluyang mabago at masira ang kanyang buhay. Online sexual harassment ay ang isa sa mga pangunahing issue dito sa bansa, dulot ng pagbugso ng social media. Isang malaking problema ito na kailangan bigyan ng solusyon dahil halos araw-araw may mga batang kababaihan ang nabibiktima nito. Mula Enero hanggang Hunyo twenty twenty-five, naitala ng Foundation for Media Alternatives o F M A ang fifty-seven bagong kaso ng online gender-based violence o O G B V. Sa mga na-identify na biktima or survivors, forty-five ang babae habang nine ang lalaki. Nakakalarma ang mga datos na ito dahil halos araw-araw may panibagong nadadagdag sa mga kaso ng online sexual violence sa bansa. At hindi lang ang mga kababaihan na karamihan ang apektado, may mga kalalakihan rin ang nagiging biktima nito. Bilang sagot ng gobyerno, nilatag ang batas na R A one one nine three zero na naglalayong protektahan ang mga kabataan laban sa online sexual abuse and violence. Ngunit sa kabila nito, hindi pa rin nakikita ang epekto nito dahil marami pa rin mga menor de edad na nabibiktima nito. Hindi kailanman nagiging tama ang sexual harassment. Bilang isang responsableng user online, nararapat lamang na tayo magtulong-tulong at magkaisa laban dito. Dahil sa pamamagitan nito, maraming mga kabataan ang matutulungan at mabibigyan ng boses laban sa kanilang mga pagsubok na pinagdadaanan. Maraming mga dalang panganib ang online na espasyo o social media sa kabataan at isa na rito ang sexual harassment. Nararapat lamang na magkaroon ng mga batas, programa at alituntunin ang gobyerno para sa mga ito na mapapatupad ng maayos. Dahil marami mga neneng ang araw-araw nasisi- na nasisira ang buhay at kinabukasan dahil dito.